Ayan guys, marami tayong ngayon binibentang mga Avanza natin dyan. Napakasariwa. Ayan, two thousand eight model Avanza G variant. Napaka-presentable paint. Naka-mags. All power na rin siya. Naka-register, manual transmission. Kaya walang kaproblema-problema, gagamitin nyo na lang. Naka-register na rin yan guys. Malinis ang loob, walang kadumi-dumi. Ayan, oh, walang mantsa ang upuan. Gana lahat, stereo, aircon, super lamig. Ayan, gagamitin nyo na lang, no history ng overheat or no bangga. History ng bangga. Ayan guys. All power na siya. G variant. Ayan, kung sino may gusto, ayan, P M nyo lang ako or, or text or call. Lalagay ko dito yung number ko. Then, ang second natin, Avanza ulit guys, twenty eleven model. Yan, year model niya is twenty eleven, J variant naman guys. Yan. Manual transmission din, kulay gold din. Yan, nakamags din yan. Presentable paint. Gagamitin nyo lang din yan, naka-register. Yan. Ta ano, mo, uh, touchscreen monitor na siya. No check engine din yan guys. Makinis din ang pintura. Meron lang medyo may mga scratches. Yan. Upuan, intact. May third row din yan. Lahat ng Avanza natin guys, may third row. Ayan, meron na naman tayong ito. Isa pa, two thousand seven model. Avanza rin yan. Presentable paint din yan. No issue. Mga minor scratches lang siguro ang mga issue niyan. Kasi natural lang sa second hand. Pero ang paint niyan, presentable pa naman. Ayan, color white. Nakamags din yan guys. Nakamags. Nakaregister din yan. Ayan, ice cold aircon din yan. Napakalamig ng mga aircon lahat ng Avanza natin. Intact din ang upuan. Ayan, malinis din ang loob niyan. Pa, bagong car wash lahat yan. Yung pinicture niya, hindi pa kasi nalilinis. Pero pag nakita niyo ng personal, napakaganda na niyan. Ayan. Kung sino lang po ulit may gusto, P M me or direct message me. Ayan, meron tayong huling-huli, Avanza naman ulit, twenty eleven model, gold ulit, naka-mags. Medyo may paint lang na papipinturahan konti, but may natural lang naman yung issue, pag-usapan na lang natin. Yan, ice cold aircon din yan, monitoring, touch monitoring din. Intact ang loob, malinis at labas. Ayan, kung sino lang may gusto, lahat po yan ay may third row. Ulitin ko, lahat yan may third row. Gagamitin nyo na lang, nakaregister lahat yan. Okay guys.